Namiss kita, ilang araw kang di nagparamdam. Ako nagtampo na si Master. Tapos may isang beses nung lumabas ako, nag-i-scroll ako ng Messenger. Hala, nakalagay ba naman? Facebook user. Hala, sabi ko, pakta, may topak na naman to.
Ha?
Master, nakita ko ng isang araw, Facebook user. Sabi ko, hala, nag-deactivate pa yata ng Facebook na naman to.
Oo. May tupak na naman to, sabi niya.
Sabi ko, may something na naman tong babaeng to.
Tingnan.
Tapos maya-maya, lumitaw na ulit. Nakita ko nga, ayun nga, ah, okay na ulit. May something lang.
<gasps>
Kumusta naman si Jordan?
Something special. Okay lang.
Pero nakita kayo kanina. Ay, hindi nga pala. Kahapon pa kayo nagkita.
Kanina. Ay, hindi pwede na hindi kami magkita.
Ang sarap lang, no?
Ano ba yan, be?
Focus ka lang dyan.
Nauubos na yung ano ko. Biswanto na nga lang ito.
Dapat tanggalin na yung ibang laro eh. Ibalik na lang yung ano eh, yung Boracay Treasure at saka yung Bali Travel, no? Para marami tayong option.
Big winin mo, bro. Oo nga eh. Ganda kasi ng graphics ng ano, ng Ocean Hunt. Kaya, alam mo, kahit ang tinatalo niya tayo, parang binabalik-balikan pa rin natin siya. Ang ganda kasi niya, bro.
Siya talaga.
Maganda talaga siya.
Siya talaga ang ano, gamay. Gamay na natin kasi si Ocean Hunt. Talagang siya na yung ano natin, parang pinaka ano talaga na laro talaga. Sa kanya lang talaga.
Mm.
Yoko, Yolo, Yoso. Mga Master, yung mga ano mo, followers mo, nagsusunuran. Hindi ka ba nakapanel?
Hindi.
Ah, hindi ka nakapanel, Master.
Thank you. Ay, yawa. Putang ina. Ang baba.
Na palang daming pumapasok dito. Hello sa mga followers ni Master.
Marami ba? Hindi naman. 15 nga lang yung viewers. Ay, big win mo na, bro.
O, wala ka eh. Oh. Chinek kita, wala. Wala ka.
Kumusta naman si Jay? Ano nang nangyari sa kanya?
Ayos lang naman siya.
Ano nang ginagawa niya sa buhay?
Ay, magpa-panel daw siya. Sa buhay.
Yes.
Galing daw siya sa surgery.
Ha? No, totoo?
Natanggalan daw siya ng... Akala ko nga natanggalan ng kidney. Sasabihin ko sana sa kanya. Eh di isa na lang kidney mo. Hindi mo na pwedeng ibenta yung kidney. Ano pala? Parang ano naman yung tinanggal sa kanya, eh, bato sa... Parang ano, yung mga crystal-crystal, di ba ano yun? Bato? Yung mga ano, yung pag...
Di ba may ano, yung parang sa ano, yun, tama ba yun? Yung mga kristal-kristal, yun ang tinanggal sa kanya. Parang bato. Sa mga kinakain yun eh. Yung mahilig ka sa mga maaalat, mga instant noodles, cans.
Ha?
Dati na niya iniinda yun, masakit daw ang balakang niya. Nung pala hindi balakang. Yung ano pala niya yun, yung kidney. Kidney ba? O bladder. Gallbladder yata. Nalito na ako. Kasi siya hindi. Galing daw siya doon. So hindi raw siya nakakapasok. Pero may trabaho siya. Kumbaga naka-long ano siya, sick leave siya.
Hmm.
Ang payat nga. Ang payat nga kaya. Yung dati niyang 52, 48 na lang siya ngayon.
Shit. Totoo? May sakit pala siya.
Nakita ko eh, nagpakita naman siya sa ano eh, nag-open cam siya. Okay, nakita niya, ang payat niya. Kung yung dating payat siya, mas payat siya ngayon. Siguro naman ginawa mo ng mga 8 months. Ayun, nagpapahinga lang daw siya, nag-recover.
Totoo. May pinagdadaanan pala si Jay. Tangina yung talo na.
Ayan.
Kaya pala. Ganun talaga no, kaya nawawala yung...
Ano naman, siguro parang,
Kaya may mga tao talaga na gano'n no, yung kala mo kinalimutan ka na, hindi ka na pinapansin, pero may pinagdadaanan pala.
hindi kasi minsan hindi mo naman kasi, hindi ka na, parang minsan ikaw, parang ayaw mo namang abala ba?
True.
Parang,
Ako din, ganun din ako.
alam mo yun, parang tapusin ko 'tong pinagdadaanan ko 'pag nakasurvive ako, o di yung parang alam mo yun, tsaka ako okey na siya kasi tapos na kasi balik niya sa Friday daw ang balik niya sa doktor niya para anuhan siya, sabihan kung pwede na siya, fit to work na ba siya, kung pwede na siya magtrabaho ng itong first week ng November, babalik na kasi siya, eh.
Saan siya nagtatrabaho?
Kumbaga, ngayon pala niya hmm?
Saan siya nagtatrabaho?
Babalik na siya, kailangan na niyang kumilos. Biruin mo 6 months ka naka-ano, 6 months ka naka-leave. Buti na lang ang nangyari kahit nung nangyari sa kanya yon, nakahanap na siya ng trabaho niyon. Eh kung siya'y tambay ba, 'di ba? Paano ba? Paano ba, Master, kung sakasakaling wala kang work diyan? Paano yung okay naman ang ano, 'di ba, healthcare? Tama ba?
Oo, kung nagbabayad siya ng insurance.
Oo, yun, oo.
Kasi pag may trabaho ka dito, yung ang magbabayad ng insurance mo, yung nagtrabaho, yung kumpanya.
Company, yun na nga, oo. Oo, yun nga kaya nakapag-ano siya, yun kaya na-emergency siya, yun nagpa-emergency surgery siya.
I mean, hindi lahat ah.
Kaysa naman iniinda niya raw.
Hindi lahat ah. Kasi ako nga yung binabayaran ko 3,000 per month.
Oo.
Tapos yung kalahat, yung hindi ko alam kung magkano yung ano nila. Basta konti lang ata.
Magkano ginamit mong coins, Master?
Ha? 100 lang yung in-exchange ko eh.
Magkano yung kinonvert mong coin?
100.
Oo, kasi ano 'di ba? Sabi mo naka-ano, ang laki ng coins to be confirmed mo, ha.
Oo, sa ano yun. Kasi ang binili kong coins na nilaro ko, ano lang yun, galing yun sa Google. Kaya ganun yung nangyari.
Mm. Buti pinapa-ano ka ni ano dun, ni pangalan nito, nila Meli, dun sa ano 'pag Google ang coins mo, pinapa-trade ka nila.
Putik. Hindi ako nagtitrade. Ang binili ko ng coins.
Depende rin
No, hindi ako nag-trade kay Mili. Sa ano, yung isa kong account yung ginamit ko.
Hmm.
Natalo na. Shit, never. Nakakainis talaga dun si Popo.
Shit never. Ay, nami-miss ko sa'yo, eh, English mo na yun, eh, shit never.
Expression yan sa nung high school pa ako hanggang ngayon dala-dala ko pa rin. Sikat na sikat din yan.
Hmm.
Ginagaya din yan ng mga kaklase ko. Shit never. Hindi ko alam pa.
Oo.
Saan ko nga ba?
Oh, naririnig ko nga
Saan ko nga ba yan nakuha yung shit never? Hindi ko alam. No, kay Robin Padilla ata. Ano?
<chuckles> Baka nga, oo.
<laughs> Ang hilig ko kasing manood ng mga ano dati.
Yung mga pelikula dati na nag-i-English na mga kalabaw, oo.
Oo, yung parang hindi siya tama pero masarap pakinggan. Alam mo yun? <laughs>
Oo, masarap pakinggan. Yung mga English carabao nga sa mga pelikula.
Mm.
Shit never, yung mga ano.
Shit never. <laughs> Ano ba yan? Binatalo na ako. Shit never talaga to.
Hindi ka nag-ano, Master? Hindi ka nag
Ano?
Hindi ka nag-ano?
Ano? Ayusin mo.
Wala kang pang-upload. Hindi ka nag-ano, nag-video, wala kang pang-upload.
Nag-video nga. Eh, wala. Eh, pangit ng bet. 1-2 lang.
Mag-concentrate ka.
No, it doesn't matter. Kaya din naman ako magsalita kahit naka ano.
Oh.
Pwede naman ako magsalita. Nag-i-spin naman.
Hindi na.
Kahit na, hindi mo namamalayan, nauubos ang coins mo, kachichika. Mga followers mo, puro boss, oh. Boss, boss, boss.
Kaya nga.
Boss J.
Thank you so much sa inyo mga boss. Thank you, thank you ha.
Hi, Boss Pierce. Si Boss Pierce din, oh. Dumagdag pa sa boss.
Ah.
Hi, Boss Pierce. Long time.
Diyan si Boss Pierce.
Puno panel ko, nandito si Master. Boss Peace. Kung may Boss Peace ka, ako may Boss J.
Wow, sa'yo talaga.
I mean, may ano ko.
<laughs>
<laughs>
Baliw.
Che! Sabi nga ni Master, Che! <laughs> Natawa ako dun eh.
Ito pala yun.
May pinagdaanan naman.
Oh, pinagdaanan pala siya. Natalo na.
Okay na yon.
Fuck up. Kainis.
Uy, sad naman. Dito pa talaga, parang hindi karangalan na matalo ka sa panel ko, ha.
<laughs> No, hindi talaga.
Hindi ka karangalan. Ay, nakakahiya sa'yo, Master. Parang gusto kong ibalik yung coins mo, ah.
Paano na? Balik mo nga. Balik mo nga, B. Natalo na, oh.
Ito kaya yung coins mo. Mamaya, ay hindi. Sa ano, maglalaro ulit ako sa... Magtatago ulit ako, baka nandun yung swerte ko.
Na, babawiin yan.
Ngayon lang kasi ako naglaro ulit ng malaki, eh, kaya excited na naman ako. Eh. Tagal ko na hindi naglalaro kasi ng malakihan.
Malaki ba yun? 200 na. 200 din yung puhunan mo. Ang liit nun. Tas nanalo ka.
Oo.
Unfair.
Ano pa lang ang nagagastos ko, parang nakaka-80 pa lang ako. 80 pa lang.
What do you mean? What do you mean, 80? Ano yun?
Swerte lang. 80 pa lang. Sa 200, 80 pa lang yun na i-spin ko. Ayun na, nag-big win na agad. O, di ba?
Oh.
Takbo kaagad ako kay Melly.
Ilan na lang sa'yo? Sige, ibagsak mo na lang sa akin.
Siyempre, baka ma-spin ko pa eh.
Ibalik ko sa'yo mamaya bukas pag ano. Pag hindi na siya confirm to confirm. Ano?
Sino kausap mo ako?
Oo.
Nakaupo na rin, madam.
Ah, si Laila. Laila, ilan yan?
Yes. Nakaupo na rin, me.
Oh, lahat. Oh, nakaupo. Papatrade ba siya?
Hindi ko magpa-trade. Dito lang ako nag-aantay ng GYC.
Hmm.
Hello, Laila.
Okay, sige. Follower, mga fans ni Master to eh.
Kaya nga,
Wala ba siyang panel?
Wala.
Oo nga, wala. Eh, nag-end siya. Ah, sabi ko, nagpupunta mga tao mo rito, Master. Ang dami nila, oh. Hello sa mga viewers dyan. Namiss niyo si Master, no? Pag hindi nagpanel si Master, talagang nagkakagulo yung mga followers mo, ah.
Nagkakagulo. Maraming salamat sa inyong mga followers ha. Thank you mga bro bro. Mabuhay kayo.
Ay, huwag niyong skip yung ano ni Master, yung kanyang video sa YouTube, ah.
Pangit na ng mga laro ko no. Lagi nang talo no.
Diretso niyo lang, ano.
Lagi nang talo. Napanood nyo ba? Puro na lang talo. Jackpot mo na bro. Please bro, jackpot. Ang ina mo talaga, popo.
Ang bilis ng oras, alas 10 na. Master Sardines.
Alina B, bagsak mo na B.
Sino ba kausap mo? Ako si Laila.
Ikaw.
Ay si ano, Pink Panther.
Ikaw nga ni.
Ako ba kausap mo? Baliw ka talaga. Ano ibabagsak ko?
Ang points mo dyan, wala ka bang points?
<laughs>
Sabi mo yun na ano ka.
Di ba sabi ko nga inano ko na kay ano, kay Meli, pinatrade ko na. Asan ang coins?
Ah, na-trade mo na.
Nung isang gabi pa yun.
Ah, okay.
Magko-convert ka ba? Magko-convert ka?
Hindi pa nga, mamaya pa siguro pang 3 days kasi mamaya eh. Kasi nga 'di ba, oh shit na makakainis ka talaga putang ina mo, double pattern ng putik.
Eh, malay mo mamaya makuha mo naman. Tsaka, oh.
Alam mo magkano big win ko? 15 coins lang yung bet ko, tapos yung big win ko 2,000. Could you imagine that fucking shit this? Oh my God! Grabe yung pattern niya, bro.
3.6 ka nga eh. Hindi nagreklamo si Popo eh. Nung nanalo ko ng 3.6, tama?
Nakakainis ng ina mo.
Tama ba? Hindi nga nagreklamo si Popo eh.
Ha? Natalo din yun, B. Hindi nga ako nakaano nun. Naka-withdraw.
Kala ko withdraw mo pa naman.
No.
Ako pag ganun, withdraw ko na. Ano ko na yan, trade na yan, bagsak na. Withdraw na yan.
<gasps> Nag-withdraw na naman.
Tapos RC ulit. Pero wag naman lahat yun ah.
Oh, shit never.
Yung ano lang ba?
Ganda talaga.
Sakto lang. Kaya tayo laging talo, nanalo na, magpapa-RC pa ulit eh. Dapat pala pag ganun, pahinga muna. Oops, naisahan na si Popo, o, di ba? Hindi na natin ibabalik.
Kaya nga.
Kakainis talaga dito sa ano, pag maliit lang yung bet, laging nagbibig win. Ano ba yan?
Bet. Lalakihan mo na doon na ano. Gagandahan nga ako ngayon eh, nung nag-reset siya. Ang ganda na niya. Kanina kasi wala eh. Buti na lang.
Baby, huwag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman na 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 na.
Gusto ko yung kanta mo.
Gusto mo yan, in love ka kasi.
Uy, maingay.
Charay. Ha?
Master, tumigil ka nga. Mamaya biglang pumasok yun eh.
I'm so sad.
Maniwala naman yun. Ayoko na.
Ah, gusto ko din siyang makita.
Promise. Hindi na.
Gusto ko siyang makachika.
Promise. Matibay, hindi marupok.
Promise me. Ting, ting, ting. Oh, pangit. Oh. Grabe yung mga pattern. Ang ganda. Shit, pag malaki tong bit, tang ina mo talaga. Yawa ka talaga dyan, gulhan.
Oh, diba? Sabi siya, ang ganda eh. Char.
Ano ba kasi nilaro mo dati?
<laughs> So, sulsul eh. Kanina nga naglaro ako. Umistop na ako. Naubos eh. Okay lang, nakabagsak na naman ako. 30 lang naman yung coins ko. Oh. Nakabagsak ako ng 70K, 80K, 80K pala oh.
O, tapos?
Diba? 30K lang yun ha.
O, tapos, be?
Hindi, makaka 100. Ha? Tapos na, naubos din.
Grabe yung big win. Ang laki ng big win.
Okay lang. Hindi rin malak. Ganun talaga, may katapusan ng coins, may hangganan.
Kainis talaga to.
Kailan kaya mangyayari yung nag-RC ka ng 1 million, tapos nananalo ka, tapos may coins ka pa rin na 1 million, hindi ka na mag-RC, lagi ka na lang may coins na 1 million. Parang yun yung pinaka-ano mo, lagi ka na lang may 1 million, hindi na mawawala. Pag na, halimbawa, nanalo ka, o di may kunyari, tumama ka ng <laughs> 5M, di kunyari yung 4M, pinatrade mo na, tapos ititira mo yung 2M sa'yo. Pag nag 1M na, stop na, kasi yun nga yung puhunan mo araw-araw eh, di ba? Kailan kaya yun, Master? Sabi ni Master, eh di mag-RC ka. <laughs>
Hindi yun mangyayari.
Yun ang masarap, lagi kang may coins, no? May 1M kang iiwanan lagi sa account mo.
Grabe yung...
Kailan mo kami bibigyan po ng big win araw-araw, yung hindi ka na makakabawi. Wala na, yung mga talo natin, hindi na natin nabawi, no?
Alam, palagi makakabawi si Popo kasi halimbawa sa
Tiba-tiba si Popo.
Sa 1,000 players na naglalaro ng mga game dito sa Oceana, dito sa Poppo. Eh yung 200 players papanalunin niya. Eh panalo pa rin si Poppo kasi yung 800 players talo eh. 'Di ba? Palagi siyang ano.
Tsaka ano, saan ba, sa coins pa lang panalo na siya eh. Saan ba nanggagaling ang coins? Di ba sa kanya? Benta na niya, kain pa niya ang coins.
Oo, tapos pag mag-trade ka,
Ang napaka-henyo ng ang henyo ng nakaisip nito nung Poppo na to, no? Puta ina.
matalino talaga sobra.
Ginisa tayo sa sariling mantika. Kanya na nga yung coins eh.
Matalino talaga kasi yung atake parang ano lang eh, parang dating, parang dating ni dating app na rin to eh kasi 'di ba? Live stream, dating app ganun. Pero pala sa ilalim ano.
Kasi may nai-inlove.
<laughs> Sa ilalim para maano yung sugal.
<laughs>
Tang inang yan. Malalim.
Ang inang yan.
Tang inang yan.
Hayop na yan.
<laughs> Yawa talaga tong si ano ba.
Ay, ayoko na.
Panalunin mo na ako.
Masakit. Or iniwan ka na naman sa ere. Char. Hi, Maligaya.
No, don't think about it. You should, ano, you should go with the flow.
Maligaya ka pa ba? Maligaya, puno pa tayo ha. Kahit mamaya na kayo bumalik or ano. Mamaya na kayo mag-CS ha pag may natapos.
I'm sorry, excuse me for my nose.
Check-check nyo lang dito. Pasyal-pasyal ka lang.
Tell me where will you be mine?
Go, Master. Go, Master. Kaya mo yan.
Tell me quando, quando, quando. Uy, hindi ko alam bakit ako nanalo. Ganda siya, oh.
Saan? Hindi ko yata mabasa. Oh, 1-4. Big win. Big win na yun?
Kasi yung bet ko, ano lang.
<laughs> 600? Sa 600 nga ako nananalo eh. Master, sa 600 nga ako nananalo eh. Sa spin ah. Ganda.
Every moment's a day, every day's in a lifetime.
Oh, ready to sleep na.
Tutulog ka na? Do you want to say?
Hindi, andyan ka pa eh. Mamaya na ako matutulog. Andyan ka eh.
Wow. <laughs>
Isang karangalan ang mapasyalan ni Master. Hindi kasi kita matagpuan sa panel mo eh. Si Beauty, si Pretty, si Bestie, nagpupunta doon. Hindi kita matsyempohan. Kung ayaw na naman mag-live siguro yun.
Tama.
Kasi nga, tamad na naman mag-live. Kasi 5K na lang pala eh. Tamad ka na pag ganyan eh.
Ano bang gagawin ko sa 5K?
Ang lupit. 42 iniwan mo.
Ah! Kainis, talo!
Ang